Mag-isang tao nakaupo at kumukuha ng, be- ng mga bets. Yung ba pinapayagan ninyo?
Basta po ako dapat yung station. Pwede pong i-check namin kung approved station.
Hindi po yun ang katanungan ko. Pinapayagan niyo po ba yun?
Hindi naman po ganun ang station eh.
Eh, tinatanong ko po kayo, pinapayagan niyo po ba?
Mayroon kaming... Hindi po dapat.
Hindi dapat. Pero nangyayari kasi may ebidensyang pinapakita yung aming chairman.
Yung ah, sinasabi nilang pangalan, wala pong ah, kumpletong pangalan na sinasabi, Your Honor.
At yung pulis naman naniniwala na alias lang alam nila.
Mga S T L operators, sila rin yung nagpapabukis. That's why uh, it's been a challenge for us law enforcers dahil kaming mga law enforcers, once marami ng instances na nanghuli kami ng mga nagpapatayan ng itong S T L at kami pang mga nakasuhan. Kaya yung implementing rules and regulations dapat ng P C S O na dapat na pag walang I D, walang uniforme, huliin kagad.
Hindi po ako nag-a-attend.
Hindi, nasaan po kayo? Anong opisina po kayo?
Baka po, sa S T B R po, Southern Tagalog and Bicol Region
Na S T L.
Department po ako.
S T L, Operations.
Sa lang po, may Lotto, may S T L.
Okay, sige. Ah, hindi ba totoo yung sinabi ni Honorable Erwin Tulfo na yung mga dating uh, operator ng jueteng, sila na rin ang may hawak na ibang franchises ng Lotto operations? Would you know that?
Eh, para pong sabi nila yung dating mga jueteng, yun ang illegal, ngayon nilegalize na, nilegalize ng P C S O.
Yes. At totoo rin po ba na sila po ang may hawak ng iba-ibang franchises sa iba't ibang lugar ng ating bansa?
Hindi ko naman, ang, hindi ko naman po mga kilala ang mga may-ari.
Pakisagot nyo lang po yung akin. Hindi ko naman tinatanong kung kakilala po nyo sila eh.
Eh, hindi ko po ano, I'm not privy to that po, sir.
No, Mister Chair, may I request that the that the head of the operations department, insofar as S T L operations are concerned, be invited kasi uh, hindi alam nitong ating resource person yung aking sagot sa aking mga katanungan eh.
Okay, uh, we will be inviting uh, the, uh, the uh, COMSEC is hereby directed to uh, invite the uh, operation uh, uh, office of the uh, P C S O with, with regards to the query of uh, Vice Chairman Acop. Go ahead.
Thank you, Mister Chair. Yung pong pinakita ni Chairman Dan Fernandez na pinag pinagpliplisan ng betting, authorized ba yun according to your circular?
Pwede pong i-check, meron kaming authorized stations.
Hindi yung mag-isa na tao nakaupo lang doon.
May authorized stations po kami, may approved authorized stations.
Kaya nga, according to, to your circular, may betting stations kayo dapat.
Opo.
Official betting stations. At may mga tauhan kayo na iikot with the proper identification para kumuha ng mga pusta. Di po ba? Yun ang inyong circular eh.
Parang di na po.
Ha? <clears throat> O hindi mo alam yung ito, ah, twenty twenty Small Town Lottery Revised Implementing Rules and Regulations.
Hindi. Nag-inspect po. In-inspect po ng branch manager ang aming stations.
Hindi nga, hindi po ba tama na dapat meron kayong official betting station?
Opo, meron.
Yes. At uh, meron kayo yung mga tao sa betting station na parang iikot, may, may I D para kukuha ng pusta, di po ba?
Opo, lahat sila dapat naka-I D at saka naka-uniform.
Yes. Pero dun sa pinakita ni Honorable Dan Fernandez kanina, yung ating chairman, eh may mag-isang tao nakaupo at hum- kumukuha ng, be- ng mga bets. Yung ba pinapayagan ninyo?
Basta po kung dapat yung station, pwede pong i-check namin kung approved station.
Hindi po yun ang katanungan ko. Pinapayagan niyo po ba yun?
Hindi naman po ganun ang station eh.
Eh, tinatanong ko po kayo, pinapayagan niyo po ba?
Mayroon kaming, hindi po dapat.
Hindi dapat. Pero nangyayari kasi may ebidensyang pinapakita yung aming chairman. Diba? Huwag na nga kayong, huwag na kayong magtago. Kasi napalabas na lahat ito nung last hearing pa. Di ba? Yun ang katotohanan talaga. Yung sinabi ni Honorable Tulfo, katotohanan talaga yun. Kasi the records of the hearing of the Committee on Public Accounts before, naandun. Kung gusto mo, huhukahin ko para ipakita ko sa iyo eh. Di ba? Kasi membro rin ako noon dun eh. So huwag nyo na kasing pagtakpan. Alam nyo naman to eh. Kung alam namin, galing naman sa inyo lahat yung ebidensya noong kami nag-hearing eh. Galing sa P C S O. Kasi, ang importante lang sa inyo, yung amount, ano nang tawag nyo ron doon sa dapat monthly na ibigay ng uh, franchise holder.
G M M R R po.
Oh, yun din ang inaasikaso ng uh, lotto operator. Masatisfy lang niya yon, pero yung iba doon, puro illegal na. Kasi yun din ang problema ng P N P. Kagaya ng sinasabi ni General Lucas. Huhuli nga sila nung kumukuha ng, uh, ng uh, pusta, pero yung uh, uh, operator ng lotto gagawa ng certification na yan ay mga tao namin at legal yung ginagawa. Noon pa nangyayari yan, iha. Oh, if you were, if you do not know that, eh hindi ko alam kung saan po kayo nanggaling.
Hindi po, meron din po kaming listahan na pina-furnish sa P N P, sa mga law enforcement agency na mga employee, ay yung mga nagpapataya po ng aming S T L A A C.
No.
May listahan po.
Sige. Ah, ah, papasok na kasi tayo dyan eh. Ginagawa rin excuse ng P N P yun para hindi nila hulihin yung mga kobrador ng jueteng. Galing po ako doon sa kapulisan eh, kaya alam ko po yan. Yun ang, no, yung katabi mo nga, tumatango eh, totoo. Pero matanong ko po kayo, meron na ba ko yung inalisan ng prangkisa dahil sa pagbabiolate ng inyong circular?
Parang may mga nata-terminate naman po kami.
Ano ang dahilan?
Yung iba sa, meron na ba sa
Eh,
Wala naman.
I do not know, Mister Chair, whether uh, the, the, the resource persons from P C S O are the proper uh, persons who would answer the questions propounded by this representation.
Wala naman.
Yeah, that's the reason why we will be inviting.
Kasi uh, mas magaling si si Madam Gabuyo na sumagot
Sige, go ahead.
Yes po, A G M po kasi siya.
no ng mga tanong dahil siya yata ang head nito.
Opo, mas ano niya yung area niya.
Ha?
Kani po, Region four, sa Region four A lang po. Hindi naman masyadong nagpalit-palit ang aming mga, opo.
Region four A, sino ang may hawak ng franchise ng Lotto sa Laguna?
Ramloid Corporation po.
Alin?
Ramloid Corporation.
Sino ang chairman nun?
Chairman. Ah, President.
Iisa lang yon sa buong Laguna ang may hawak ng franchise holder.
Opo. Opo.
Ang nakakatupad po ba siya sa pagbabayad ng monthly na amount?
Yes po.
Yes. And may I ask the, the R D of Region four A, ilan na po bang naaresto nyo na illegal na kumukuha ng pusta?
Uh, Your Honor, based on our records from January one, twenty twenty-three to December thirty-one, twenty twenty-three, ang naaresto po natin is two thousand one hundred forty. Pag isasama po natin yung uh, hanggang February twenty-nine, ang naaresto po natin is three thousand eight hundred forty-one, Your Honor.
Ngayon, in your process of investigation, sino po ang boss nila?
Pardon, Your Honor.
Hindi ba, pag nahuli po nyo sila, iniimbestigahan nyo, di po ba?
Opo.
Normal yun na trabaho ng polis pag uh, inimbestigahan yung huli. Hindi nyo ba tinatanong kung sino yung boss nila?
Uh, Your Honor, please allow me to uh,
Tinatanong ko lang po yung kasagutan. Hindi nyo ba tinatanong? Tinatanong nyo ba o hindi?
uh, tinatanong po, Your Honor.
Ano po ang kasagutan? Halimbawa, in the province of Laguna, yung numero na sinabi mo, uh, thousands plus. Uh, iba-iba ba yung sinasabi nilang amo nila o iisa lang yung amo na sinasabi nila?
Your Honor, uh, alias po yung uh, sinasabi nilang pangalan. Wala pong uh, kompletong pangalan na sinasabi, Your Honor.
At yung pulis naman naniniwala na alias lang ang alam nila.
Your Honor, tinutuloy po yung uh, investigation.
Hindi, tinatanong ko po yung
Yes, Your Honor.
naniniwala yung kapulisan na alias lang ang alam nila. Samantalang, boss nila yon.
Yes, Your Honor.
Yes. Ganon. Something is wrong with your investigation. Di ba?
Di ba?
Yes, Your Honor.
Yes. Kasi tinatanggap nyo lang basta alias yun. Pero deep inside, alam ng investigador kung sino ang mga boss nila. Doon sa lahat ng two thousand plus ba, yung sinabi mo na operations na nahuli?
Yes, Your Honor.
Yes. Iisa lang ba yung alias na sinabi?
Hindi po, Your Honor, iba-iba po.
O, pwede bang malaman kung ano yung mga alias na sinasabi? For example, in the province of Laguna,
Your Honor, pwede bang ah, tawagin ko yung ah, P D ng ah, Laguna po, Your Honor?
yung P D ng Laguna got only assigned uh, January of twenty twenty-four. I hope he would know how to answer that question. Kasi ilang, wala pa siyang tatlong buwan na nandun. Magaling siya kung alam na niya kaagad kung sino yung mga operator doon. Sige, Mister Chair, may I request that the Provincial Director of Laguna be recognized to answer the question?
Yes, uh, P D, ano? I don't know yet the name of the P D. Colonel Unos, you are recognized. Please answer the query of uh, the good congressman from Antipolo.
Thank you. Thank you, Mister Chair, Your Honors. Uh, although I have a list here of the aliases, but still uh, this will be subjected for my further in-depth investigation to at least uh, identify the actual names of these uh, persons, sir. But I can uh, cite uh, on based on uh, the records here, which are classified uh, documents, sir. Um, each uh, cities and munici- municipalities have a different.
Can you speak louder, no? Uh, P D, I cannot hear your voice, please.
Each cities and municipalities have different uh, uh, aliases, uh, different persons involved.
Ah, wala kang, wala ka pang may sasagot dahil naintindihan kita eh, dahil January, middle of January ka ba na-assign doon, iho?
Can, uh, uh, Congressman?
January twenty-five, Your Honor, sir.
Yes, last, last week of February, January. Now, C I D G, you conduct operations against illegal gambling also.
Yes, sir.
May I know if you also, uh, uh, if you have operated against those uh, uh, getting bets uh, for wetting, and in fact they are, uh, uh, shall we say, takers of bets from of uh, franchise holders of Lotto?
We have conducted operations against also against those S T L operators, sir, na sinasabi nilang looting. But uh, I agree also with Erwin, uh, Honorable uh, Congressman Erwin Tulfo, na itong mga S T L operators, sila rin yung nagpapa, nagbubukis. At uh, I personally know this dahil sa tagal ko sa serbisyo, sa tar- within my thirty years, na thirteen times na ako nag-chief of police at nag-provincial director, marami na ring instances, sir, na napatunayan namin ito, na itong mga S T L operators, sila rin yung nagpapabukis. That's why uh, it's been a challenge for us law enforcers dahil Kaming mga law enforcers, once marami ng instances na nanghuli kami ng mga nagpapataya ng itong S T L at kami pang mga nakasuhan. Kaya yung implementing rules and regulations dapat ng P C S O na dapat na pag walang I D, walang uniforme, huliin kagad. But pag nahuli namin itong mga itong mga nagpapataya, they easily make uh, certification na employees nila ito. So, nahihirapan po ang mga operators. And again, if we are really sincere para mapatigil itong illegal gambling na ito, I agree with, again, with uh, Congressman Erwin Tulfo, Congressman Goma, and the Congressman from uh, Cagayan de Oro, na dapat holistic approach ang uh, gawin natin dito dahil hindi magta-thrive ang isang illegal gambling sa isang lugar kung hindi papayag yung isang local chief executive. Pitpitin yung bayag ko, walang manganga, walang maglalakas na loob na provincial director, regional director o chief of police na magpapalaro ng jueteng without the approval o without the consent ng kanyang local chief executive. Pag sinabi ng local chief executive, ayaw ko yan, walang magagawang kapulisan. Again, sinabi ko, holistic approach dahil kailangan i-involve natin ang prosecution at saka sa court dahil kung minsan kahit marami, dahil kahit yung ebidensya namin ay malakas pero naluluto sa prosecution, wala tayong magagawa. So kailangan patawag din sana hindi lang yung mga law enforcer kung hindi representative kung sino yung mga presidente ng mga local chief executive. Yun lang po, uh, Mister Vice Chairman, sir.
Actually, we have invited as well, uh, Vice Chairman Acop, uh, for your perusal, no?
Thank you.
Because uh, we have invited also the D O J. If you want to ask something on the uh, prosecution uh, side, you can.
Uh, I admire the the candor of the chief of the C I D G. What he has stated, alam ko na po yun. Uh, ang nangyayari, uh, yung mga pulis ayaw nang manghuli ng mga uh, tauhan ng mga lotto operators na kumukuha ng pusta illegally. Kasi pag kuwan, pinailan ng kaso, halimbawa nang huli dun sa Cagayan, at nang huli ay tauhan ng C I D G na nandito sa Maynila, papailan ng kaso dun sa Cagayan. Mahirapan ngayon yung mga arresting officers na palaging pumupunta dun sa Cagayan. So, yung P C S O, narinig na mismo sa, sa mga law enforcers na yung inyong mga lotto operators, ay sila rin sila, some of them are operators of illegal gambling ng jueteng. Alam nyo naman yun eh. Uh,